Anong iyan, inay? Naku, wala nang katapusan ng tanong ho ninyo.
Ari ha, eh, humarap ka din eh.
Kadami ng tanong sa akin lagi.
Anong mas pipiliin mo?
Mm.
Ari, tanungang seryoso ha. Kailangan sumagot ka ng maayos.
Ay, sasagutin ko kayo ng maayos. Sige, ano ang tanong?
Sigaw ng puso o sigaw ng damdamin? Alin ang iyong pipiliin, susundin daon?
Wala ho sa nabanggit.
Bakit wala sa nabanggit?
Wala, ina. Wala naman di. Ay, wala, sa wala ho di yan ang sagot ko eh. Aba.
Ay, ano ko sagot mo?
Ay, ang sagot ko ho, ay yung sigaw ninyo. Kita nyo ganyan, inay. Ay, sa sigaw pala ninyo, ito na nakakatakot na. Doon, yun ang nakakatakot.
Wala yan sa pinagpipilian. Ang tinatanong ko yung ano.
Ay, sa yun ho, ang sagot ko, inay eh.
Siya.
Pero ninyo, kahit ho tanungin ninyo, ang mga manonood ninyo.
Oh.
Sa inyo sila takot. Sa sigaw ninyo.
Ay, naku, tama ka na nga diya.
Aba, ang sawa kayo, ay naman niniwala ho sa akin. Abay, mukhang in love na ang Queenay eh. Aray naman, paano nyo ga naman ho nasabi na ako'y in love? Kaya bigla nakita lang na may kasama, bumungisgis ng bahagya, nakitang nagsayaw eh. Talagang in love na daw agad eh. Mga padali niyong ayan, kayo lagi na si in love, in love. Bakit gusto niya nagaho akong magka-boyfriend? At kayo eh, lagi nang gusto niya lagi ako'y in love, ha?
Ayan, Queenay, oh. May tanong.
At syempre, sa tanong, laging may sagot.
Kaya nga, sagutin mo, are.
<laughs>
Saan ipalalabas itong Slay Zone? Movie ba? Movie ba siya or teleserye?
Licola Peli ho.
Ano?
Licola Peli.
Ayos sasabihin ng ayos.
Ayun nga ho, eh.
Ano ga nga?
Licola Peli, tingnan nyo, gets nila iyon. Tapos kayo, inay, kayo lang ang hindi nakakagay.
Ay, sa Dige, pelikula.
<laughs>
Baby boomer.
Oo, naku, inay.
Alam ko, alam ko. Gusto ko lamang ay ano, ay sabihin mo, movie, oh.
Ah! Oh.
Babalik ta rin pang gayon.
Oh, movie. Oh, ang taray ng inay. Kaya ho, abangan ho ninyo ang Slay Zone. Napakaganda ho niyan. At syempre kasama ko ho ang mga napakahuhusay na aktres. Si Nanay Pokwang, si Miss Glaiza De Castro at marami pang iba. Ayan. At ari ho ang aming script.
Ayan. First day ngayon ng shooting nila.
Yay! Let's go!
Galingan mo.
Oh, nakaupo.
Good luck.
Ayan.
Ang ganda naman ng baso mo.
Sadya ho, inay. Ay, naku! Ari ho ay sa Puregold, bamboo fiber, recyclable na cup. Ayan. Tingnan nyo, napakaganda ng design.
Cup pa lang panalo na.
Oh, ay hindi.
Diga.
Panalo na sila. Oh, mas lalo sila panalo pag meron silang garning cup.
Kaya nga, ibig sabihin, sa lalagyan pa lang o talaga. Oh.
Ito twist nyo lang ng ganyan, tapos tada!
Ayan, makakabili kayo nito sa Puregold kapag ano, kapag naka...
Pure Gold. Pamaraka sila ng worth 1.5.
Ayun, kaya kayo sumugod na sa Puregold kasi ito ay hanggang today lang.
Hanggang ngayon lang ang ho are.
Ayan, ang ganda oh.
Tapos pinalagyan ko din sa cafe naman ng... Huwag niya mapakasuminay.
Ayan, ibabaunin pa ni Queenay ha.
Yeah.
Daladala niya yung baso na yan hanggang Maynila.
Yes, ayan. Tapos huwag kayong mag-alala dahil meron na inuman din eh. Ayan, sa gilid.
Asan, saan? Dapat ang kape naman ganyan din ang baso.
Ano? Ay, kaya